Okay, good morning guys, no? Meron tayong reaction video na papanoorin dito ngayon. So, how to make 220 volt generator with gasoline engine. So, tara mga idol, panoorin natin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
So, meron ditong mini generator mga idol, no?
Protect your soul.
So, with battery na triple A.
We will fly above the sky. We are
So, panoorin nyo lang, no, mga idol, no? May switch siya, toggle switch. So, makikita nyo dito sa video, no, dinisassemble siya. Na mukhang quality yung generator ng mga idol, oh, kahit maliit. So makakapag-produce daw ito ng 220 volt, no, gamit ang gasoline engine. Then nilipat siya sa isang tabla. Nilagyan siya ng screw. So tingnan natin kung ano yung kakalabasan nito mga idol, no. Makikita nyo may tornilyo dito. Binutasan niya, no. So yan, binutasan niya yung tornilyo tapos kinabit niya yan sa kahoy. Pinutol niya yung ulo, no. So hinasa niya hanggang mawala yung thread. Nilagyan niya ng isang maliit na kawad or ano yung bakal. So ayun yung ilalagay niya bilang siguro pinaka ano to, no, pinaka LC niya. Ito naman yung dynamo niya. So yun, doon niya pala ilalagay yan sa dynamo. Galing ah.
And then kumuha siya ng base. Ikinabit niya dun sa generator yung base, no? Ayun, doon niya pala i-connect yung dynamo sa generator mga idol, no?
From town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe.
So ito yung battery natin, no? Yung ginamitan niya ng glue stick para maidikit yung ano ng battery. Nilagyan niya ng connection papunta sa generator.
I'm walking alone, the streets are empty.
Ground.
The only thing
Nilagyan niya ng ground ito. And then kumuha siya ng outlet.
step by step, the clock is ticking, but there's no time for regrets.
So yan, no, nilagay niya yung outlet yan sa may board. Then kinuha niya yung negative and positive. So yung dalawang linya ng outlet. Then ito siguro yung magiging outlet, no, from generator papunta sa load. Galing ah. 220 volts ang may puproduce ng invento na ito mga idol. Galing. So ito yung gasolina. Nilagyan niya na gamit yung syringe. Galing, ang galing. Tinakpan niya na yung generator. Hindi nilagyan niya ng tubig yung kabilang side, no? Parang ano rin talaga, motor. Galing. So in-start niya, ayun pala yung pang-start noon. So ang galing, no? Makakapag-produce daw ito ng 220 volt. Parang napaka-imposible, no? Ganyang kaliit, makakapag-produce ng 220 volt power supply. So makikita nyo mga idol, no? Tingnan natin kung yan, no? Walang daya yan, no? Wala siyang wire na nakakonect. O depende nga lang dun sa ilalim. Kung makikita nyo, tinesting niya yung valve. Umilaw siya, no? Galing.
Yung cellphone makakapag-produce ng charging o charge. So napakagaling nung ginawa niyang video mga idol, nakakabilib. So sa simpleng ganung maliit na bagay, no, makakapag-produce siya gamit yung mini generator with gasoline. So sana ay nagustuhan niyo yung video mga idol. Hanggang dito na lang. Bye bye.